O, 10 milyong pisong pabuya. Yan po ang reward na planong ibigay ng DILG kung sino man ang makapagbibigay ng impormasyon o magtuturo po kung saan nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy. Okay? According po sa report, 10 milyon na pabuya sa makakapagturo kay Quiboloy at tig 1 milyong piso sa limang iba pa. So yung mga associates ni Quiboloy, 15 million ang ibibigay po <laughs> ng DILG. Okay? So yung sa mga kasama nitong si Quiboloy, ito yung mga nakasuhan din, no? Laki, grabe, tigo 1 million each. Bakit? Bakit nagbibigay ng pabuyang ganito? Kasi po mas lumiliit yung pong mundo ng mga nagtatago kapag merong mga reward na ganyan. Kasi hindi nila alam baka sino sa mga pinagkakatiwalaan nila eh isumbong sila. Okay? Parang mapaparanoid ka na hindi mo alam, naku, baka ito, baka traidor rin ako. Baka traidor rin ako para sa 10 milyong piso. Baka so paliit po ng paliit ng mundo ganun, ginagawa ito para eventually hanggang magkamali itong sila Quiboloy at matunton ng mga otoridad kung saan po yung kanyang, kung saan siya nagtatago. <laughs> Okay, so ayan, yan po ang latest move ng DILG para po masakutan at mahuli itong si Pastor Quiboloy. Of course, yung mga ibang tao sinasabi na parang hina naman nung ating kapulisan, no, ng DILG o na parang hanap sila ng hanap, eh, hindi nila mahanap itong si Quiboloy. Eh, kung saan ba nagtatago yan, diyan sa Davao o sa ano. Sinasabi din before, di ba, ni Pastor Quiboloy, meron daw surveillance sa kanya, binabantayan daw siya. Eh, bakit hindi siya mahuli ngayon, di ba? So, ibig sabihin po, eh, talagang mahusay magtago itong si Quiboloy o hindi natin alam, baka siya po ay naitatago ng kung sino man. Of course, nasa news din po si dating Pangulong Duterte dahil po sa kanyang sinabi na alam daw niya kung saan nagtatago si Quiboloy pero secret. Okay. So of course, yung mga kaalyado ni Tatay Digong, sinasabi na kung ano yung excuses para sa kanya, sinasabi na ganun sa kanya. Pero meron din pong mga nagsasabi na kailangan pong ano, kung talagang alam ni Duterte kung saan nagtatago si Quiboloy, eh dapat pong isumbong niya na ito sa otoridad o kung hindi, siya po ay may pwedeng makasuhan din for hiding Quiboloy's location. So basahin din natin yung news ha. Sinabi po ito ng PNP.
Former President Rodrigo Duterte could face complaints for obstruction of justice for failing to disclose the whereabouts of Quiboloy, according sa PNP. Ayun, kasi nung sabi niya last week, alam ko kung saan si Pastor, pero secret. O, sabi ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, obstruction of justice po yan and we're checking po if we can file against these people. I just want to make it clear, hindi po siya pastor, he is a fugitive of the law. 3 buwan na, more than 2 months na pong nagtatago. Ayun. Asked whether the PNP would file a complaint against Duterte, sabi po ni Marbil, sabi niya na alam niya, then we're looking and we're getting witnesses to file a case against these people. Hindi po tayo pwedeng magtago ng pugante. Kung sino mang nagtatago na yan, same gobyerno tayo. Kung tingin mo talagang siya ay inosente, then go to court. Okay, so, yan. So of course, alam natin si Duterte yung administrator nung mga lupain, nung KOJC ngayon. Siya yung nag-handle habang nagtatago itong si Quiboloy. Ayan, so yan, talagang at large pa rin <laughs> itong si Pastor, di ba? Ilang buwan na, hindi pa rin po mahanap-hanap. Ito, sabi ni Bato de la Rosa, sa statement ni Digong, his statements might have been made out of pressure. Habang si Senator Robin Padilla naman, nakakatawa naman yun, baka nagbibiro lang yung tao. Yun naman po, baka naman daw nagjo-joke lang si Digong. So yun yung sinasabi po nila para po i-defend yung mga statements ni Duterte tungkol po dito. Ayan. Oh. So may babala itong si Abalos doon sa nagtatago daw kay Quiboloy.
Mananagot.
Ito.
Basta simple lang. Ang batas ay batas, ang may kasalanan, mananagot. At yan ang gagawin namin, Pastor Quiboloy. Ngayon, simple lang. May warrant, wala kang kasalanan, sumuko ka. Sumuko ka. Mahirap ba yun? Basta simple lang.
Oh, yun. Yun po ang matapang na salita nitong si Secretary Benhur Abalos na of course eh na pag-uusap-usapan din na baka kasama dun sa administration ticket. O, ngayon. So abangan po natin kung saan pupunta po ito. Mahanap kaya nila itong si Quiboloy.
Tawa naman yun.
At ayun, ito yung sabi ni Robin.
Tawa naman yun.
Baka naman nagbibiro lang.
Ako yung nag-aral din ng criminology. Ano, medyo wag naman tayo. Sumobra naman tayo sa, ano, pagka ganun na nagsalita lang yung tao, eh, hindi mo nga alam kung nagbibiro yung tao o seryoso. O, siguro, ang pwede nilang hingin dyan, hingan nila si ex-president ng, sabihin na, oh, ano ba yung official statements? Ano ba ang official statement nyo? Kasi baka nagbibiro lang yung tao.
Ayun, yun yung ano niya. Sabi naman niya, hingan na lang daw ng official statement si Duterte. So, ayan, yan po ang of course, syempre nagrereklamo sila dun sa pag-serve ng warrant, masyado violente. Pero yun nga, eh, sa akin nga, kung wala talagang kasalanan, pakita na lang. Tingnan po natin kung gaano katagal kayang magtago nito si Pastor Quiboloy bago po siya ay matunton at kung magiging effective ba ito pong mga reward na pinatong sa kanyang ulo at dun sa kanyang limang mga kasama, tigi 1 milyon din yun. So see you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye, guys.